Isang babaeng imbalsamador na buntis ng lalaking pumanaw na. Paano nangyari ito? Talagang nakakapagtaka ang kwento na ito. Dahil ngayon lamang ako nakarinig na ang isang babae ay maaring mabuntis kahit pa na ang lalaki ay wala ng buhay. Ayon sa mga eksperto, pag ang isang tao ay pumanaw na hindi agad na di-dysfunction ang katawan nito, dahil ito ay paunti-unting madidysfunction, mauuna ang pagtigil ng tibok ng puso at susundan ito ng utak, pagkatapos susundan pa ito ng iba pang organ kung saan konektado ito sa utak ng tao. Subalit ang similya ng pumanaw na ay mananatili itong buhay sa loob ng twenty-four hours. Ang babaeng ito ay itago natin sa pangalang Leah, twenty-six years old. Siya ay katulong ng mga pathologist at siya ay isa ding examiner. Alam niyo ba na ang pagtatrabaho sa morgue ay hindi madali dahil isa itong nakakatakot at delikadong trabaho dahil maaari kang makakuha ng sakit mula sa kanila. Ilang taon nang nagtatrabaho si Leah bilang imbalsamador. At ayon sa kanyang mga kasamahan, siya ay masipag magtrabaho. Kahit minsan ay hindi ito umabsent sa kanyang duty, maliban sa isang assistant ng pathologist, si Leah ay na-assist din bilang examiner kung saan ini-examine niya ang isang labi bago ito'y autopsy noong two thousand fifteen sa isang silid kung saan hinuhugasan niya ang isang lalaki na wala ng buhay ay may napansin daw siyang kakaiba. Ayon sa kanya, habang hinuhugasan niya, ito ay tumayo ang kanyang pribadong parte. Sa kanyang nakita ay nanlaki ang kanyang mga mata na para bang hindi makapaniwala. Imbis na matakot ay natuwa. Si Leah nakaramdam siya ng kakaiba at ginawa ang isang bagay na hindi dapat na ginagawa lamang ng mag-asawa. Subalit matapos ang ilang linggo, ay nagsimula ng sumama ang kanyang pakiramdam at di maintindihan ang kanyang sarili. At ang pinagtataka niya ay hindi siya binibisita ng kanyang buwan ng dalaw. Isang buwan na ang nakakalipas. Masama ang kutob ni Leah dahil hindi pwedeng mangyari ang kanyang hinala dahil wala namang siyang nobyo, hindi din siya nagpapagamit kung kani-kanino. Subalit upang malaman niya ang katotohanan ay bumili siya ng pregnancy test o P T. Base sa kanyang pregnancy test ay positive na buntis si Leah, kaya naisip niya agad ang lalaking wala ng buhay. Pero para sa kanya ay malabong mangyari iyon, kaya kumonsulta siya sa doktor at kumpirmado na siya ay buntis nga. Inamin niya sa doktor na walang ibang gumagalaw sa kanya maliban sa lalaking ginalaw niya, na yumao na sa loob ng morgue. Nang malaman ng doktor ang nangyari sa babae, ay nandiri ito at nagulat at agad na tumawag sa mga autoridad dahil sa kalapastanganan at pangbababoy ni Leah sa kanyang biktima. Dahil sa kanyang ginawa, siya ay nadakip at nakulong. Subalit nakalabas din ito dahil sa autopsy ay natunton sa lalaki ang D N A ni Leah at sa huli ay inamin ni Leah na tunay ang sumbong ng doktor. Ginalaw niya ang katawan ng isang labi na naging dahilan ng kanyang pagdadalang tao.
At hindi lang iyon, inamin din ni Lea na bukod sa lalaking iyon ay nagalaw na din niya ang kung sino-sinong lalaki nung nagtatrabaho siya sa morgue bago ito isalang sa autopsy, at ang kanya daw na mga nabibiktima ay nasa seventeen to seventy-one years old. Ayon sa mga eksperto, ang may mga gantong pag-iisip ay wala na sa katinuan. Ang babaeng ito ay may sakit daw sa pag-iisip, kaya ginalaw niya ang lalaking ito, kaya mas kinagigiliwan niya ang mga patay kaysa sa buhay pa. Ang ganitong sakit ay tinatawag na necrophilia. Sila ay naakit sa mga wala ng buhay at ginagawa ang gawaing hindi dapat. Marami na rin ako narinig na mga kwento na gumagalaw talaga ang mga imbelsamador. Mapalalaki man o babae, ngunit ang mabuntis ng wala ng buhay ay talagang nakakapaghinalap. Para sa inyo, may katotohanan nga ba? Ito, i-comment nyo lang yan sa ibaba kung ano ang masasabi nyo sa kwentong ito.